Ayan guys, ito yung ating six kilowatts na simple solar set, no? So ito ay nakakabit sa buong bahay. So ito ay six kilowatts na S R N E forty-eight volts na inverter. Ang price po nito is thirty-five K. Tapos yung ating Seraphim na five pieces, ang price nun each is around four thousand five hundred, no? So ayan, uh, ang max generation power nito is umaabot ng three thousand uh, watts, no? So ito naman yung ating S R N E na M P P T sixty amperes. Ang price nito ay seven thousand five hundred, uh, paired with three times Ian Solar na panel, no? Ang price nun is three thousand six hundred each. Ito naman yung ating uh, battery na three one four A H. Ang price nito is around three thousand three hundred each. Tapos pinair ko siya ng ating J K B M S, no? Yung J K B M S is around uh, three thousand plus. Tapos ito naman yung ating inverter Wi-Fi module para nakikita natin yung status ng inverter sa cellphone. Tapos terminal block na two twenty volts pag may gusto tayong accessories na ilagay. Ito naman ay uh, automatic transfer switch para pag uh, uh, halimbawa lowbat na yung ating battery tapos wala nang power yung inverter, kusa siyang lilipat sa Meralco. So ito naman yung ating uh, protection devices, no? D C at saka mga A C protection devices, yung D C S P D, A C out, ito yung breaker ng panel, yung solar ano natin, yung water pump natin, at saka ito yung breaker ng battery, no? So ayan, uh, yung mga ito yung uh, sa consumption meter para nakikita natin yung consumption ng battery ng ano ng inverter pag uh, nakakabit siya sa grid, no? So ito naman yung ating uh, protection devices din dito, yung M C B na Wi-Fi type. So pwede ko siyang kontrolin sa cellphone, no? Pwede ko i-on and off sa cellphone. So yung mga ano niya, no, yung mga protection devices is around mga three to five hundred each yan, o three to six hundred each. Ayan. So ito naman ang ating, yan nga, yung ating uh, J K Smart B M S. So purpose niya siya yung nag, uh, nag, uh, mamanage yung battery para hindi ma-lowbat, ma-overlowbat at saka over full charge, no? So ayan yung ating simple set. Uh, pinapaandar niya yung ating bahay, no? So ate, yung ating aircon twenty-four hours na naka-on, um, yung ating rep and everything, no? So ayan yung whole house generation niya. Uh, sorry, oh, yung yung ating uh, per now is uh, consumption is around six hundred seventy-three. So total natin next time kasama lahat ng pati yung mga consumables, no? So ayan, ito yung ating uh, solar panel sa bubong. Ayan, ito ay uh, five plus three, no? So total of eight solar panels pa lang yung nakakabit, no? So pwede tayong umabot ng twenty na solar panels, pero yung eight pa lang ngayon is enough na para i-power yung buong bahay. Tapos yung three hundred A H natin na battery is enough na rin para, uh, from, uh, night to morning, no? Pero may plano pa tayong magdagdag. So guys, check nyo other